Hello mga amigo, medyo pasensya na yung attire ko <laughs> ngayon. Naka-jacket tayo kasi medyo masama yung pakiramdam natin. Pero anyway, I'm back. Kung nakikita nyo mga amigo, ito yung ano ko, yung galing sa pet shop ko. Na-pull out ko na kasi medyo nag-iba tayo ng ano ngayon, nag-iba tayo ng negosyo kasi basta <laughs> basta nag-iba tayo. So ang gagawin ko pala ngayon ay ito yung mga nakita nyo yung mga tank na yan. Lalo na itong Oscar ko, napabayaan ko na. Ayan, bali na ano ko na ng ano ng tubig yan, nabawasan na. Dagdagan na lang natin ng tubig yan mamaya. Tapos yung mga gapi ko, nakikita nyo yan mga kamigo, yung gapi ko napakarumi na. Yan. So marami tayong mga bakanting tank dito. Kung nakikita nyo, bakante ang tank na yan. Tapos dito, medyo makalat pa tayo dito mga kamigo. Ayan, nakikita nyo, ang daming mga betta fish na napabayaan ko. Kung nakikita nyo yan mga kamigo, napakasayang. Naawa din ako sa mga betta na yan. Napabayaan ko yan kasi pumunta tayo sa probinsya. Walang sino nakapag-alaga. Kaya ngayon babawi tayo mga kamigo. Yung barracks ko, ayusin ko na naman to. May gusto lang sana akong ibida itong sarili kong nabid na multicolor. Multing stage na siya. Pero nga hindi pa talaga fully molt. So ayan. Pero may ano na mga kamigo, nakikita nyo yan. May mga kulay na lumalabas na. Ayan. Ito lang yung ano ko, na-breed na sarili ko. Ayan. Tapos meron akong isa dito na kahit hindi pa rin ako marunong <laughs> mag-breed. Ay, sorry. <laughs> Ito, may ano yan dito, may candy koi na female. So, yan lang muna mga kamigo. Abangan ninyo yung Yung susunod na kabanata. <laughs> Kung ano yung bagong update natin sa barracks na ito. So hanggang dito na lang muna yung video natin. Shoutout pala sa mga dati kong mga kasama sa Betta Fish community na last show hindi ako nakapag entry kasi medyo wala talaga tayong betta. Pero hayaan nyo po, baka susunod na miss ko rin kayo. So shoutout pala sa inyong lahat sa Zamboanga City. Maraming salamat. Hasta la vista, baby. Adios.